Ayan guys, nagdadamo po rito. Kami po magpuputol ng saging. Ayan o. Uh, medyo malawak na yung nadadamuhan. Diwata! Yeah, geng geng! Ito po, lilinisin po namin yan. Puputulin namin yung mga saging-saging na yan. Siya yung isa akin na yan, puputulin ko yun.
Ano isa?
Alin ba yung kaliwa?
Asan ba?
Ayun o, yung ano. Nakahiram po kami sa kanila ng gulok. Wala kaming pantabas eh. Palit tayo. Ito sa'yo. Shoutout. Wala ba siya shoutout?
Wala. Shout out kay Meow Meow.
Meow! Magpuputol kami ng saging. Tsaka yung mga baging-baging na yan, oh. Kaliwa pala yan, ha? Ayan, yung naka ano sa bakod ng ano, kulungan. Si Diwata, bablog muna kita. Magputol ka muna ng saging. Wala bang bunga yan? O, nakakuha mo na yung bunga. Yan guys, ito po si Diwata, nagpuputol po nung katawan ng saging. Kasi tumama po yan sa ano eh, bakod eh. Yung kulungan. Yun. Shoutout sa mga kabataan dyan. Bablog ko muna siya guys. Shoutout sa mga kabataan dyan.
Galaw-galaw din.
Yeah. <laughs> Ayan po guys, nag-aawakot po siya ng mga ano ng saging.
Guys, nagpuputol kami ng mga ano saging kasi tatama sa may punuan. Sa may binakod namin. Diwata, tulak mo muna kaya to. Pag ganun mo. Para hindi tumumba rito.
Saan?
Dito. Pag ganun mo.
Lagay.
Dito sa ilalim. No. Doon na, doon na. Game?
Hindi, dapat may tali tayo.
Tulak mo, eh, ang kahoy, kahoy. Tulak mo pag ganun. Ayan. Para hindi naman dyan sa may ano. Ano? Putulin ko na. Ayun na. Sabi mo hindi. Tulak ka, sabihan mo ng kahoy doon sa ano. Para ito bumagsak sa labas. Sa loob na kaya.
Okay, ako.
Bilisan mo. Bilisan mo, Diwata, babagsak na. <laughs> Guys, mali yung putol. Yan, pinakabuko, yung ano. Okay, one, two, three, okay. Okay, tulak. Okay. Isa pa. Isa pa. Ayun na. Ano yung dahon? Nakakawin.
Ah, tingnan ko.
Hiningal ka? Mali yung putol natin eh. Nauglot guys. Tumawag si Bossing Ninong. Ayan guys, pinuputol namin yung mga ano na saging. Para hindi po tumama dyan, oh. Down na lang? Ha? Down na lang? Diwata, down na lang ba? Malabot yung down eh. Ay nako. Linis, linis. Guys, nililinis namin. Kawayan. Yun. Ikaw, Diwata, oh, anin ko. Hindi, ako, ikaw para ma-vlog.
So yun guys, nandito tayo guys sa Manukan, no.
Ikutan mo, ikutan mo yung ano.
Sa loob naman tayo. Tayo sa loob. Tara. Tara guys. Paano natin tatanggalin yun?
Babatakin.
Ilahin na lang.
Oo, oh, hilahin lang.
Okay guys, magtatanggal muna kami ng mga baging-baging dito. Ayan o.
Go. Oh.
Oo. Yung gulok nilang isa, baka mawala, di atin yun. Ayan, magtatanggal kami ng baging-baging. Nakakita po ako ng unggo sa saging oh. <laughs> May hawak na gulok. Guys, nakakita po ako unggoy, kaso lang hindi kumukuha ng bunga. Walang bunga eh. Okay na raw yan guys. Hindi na raw yan, ano, mamamatay naman basta tinanggal ugat. Hindi na natin tatanggalin yung kabuuan. Tsaka wala tayong hagdan eh. Wala rin po kasi kami dalang hagdan eh. Kaya pinutol na lang po namin yung mga ugat-ugat. Ayan o, malinis na. Mula papasok, bibidyoan ko. Yan, ito yung kaninang dinamuan. Malinis na po yan. Nag-grass cutter na yan. Doon na po, papunta na po sa bahay sila. Yun yung tatlong nag-grass cutter. Tapos ito po yung natumbang saging dito, nilinis na po namin. Yan, wala nang nakasagabal sa may bakod.
Ayan, nandun na po sila oh. Hanggang doon na po yung ginagrass cutter nila. Malapit na po sila sa may bahay. Kuha natin yung saging. Kuha natin. Kukuhain po pala namin yung isang, yung isang bug, tawag doon, bugnos ng saging. Tagayin namin ni Diwata. Kuha natin Diwata.
Kunin natin.
Oo. Pinatatanggal naman eh. Painom tubig. Sabihin ko na lang kay Ninong na yun, tinanggal natin yung pinaka ugat.
Ugat. Oo, pinakaugat ka mo. Kasi hindi rin ka mo natin abot.
Takpan.
Bigyan kita. Makukuha. Bigyan kita.
Ayan guys. Ano namin yung isang piling ng saging. Yung isang ano tawag doon?
Ano ko?
Isang kaing. Ayun, basta bala na. Ayan. Guys, tatanggalin namin yung isang piling ng saging. Hinog na. Pakita mo. Wala kayang ahas dito?
Walang ahas yan.
Wala bang ahas kaya rito? Tingnan mo na yung ano baba, baka may ahas. Walang ahas guys. Paano natin papalikin to?
Bubuwal yan.
Bubuhay na natin?
Oo.
Maraming tatamaan. Diyan ko bubuhal. Guys, di namin alam kung paano bubuhay yung saging. Ayun o, ayun.
Buwan na natin.
Okay, oo. Sabi naman eh, buwal eh.
Ate. Makati guys. Paano kaya tayo dito?
Tao.
Wala ba tatamaan? Ayun na! Bigyan mo yung saging.
So yun guys. Guys oh.
Ayan guys oh.
Sarap.
Oh, nasasayang lang. Layo ka konti. Nasasayang lang guys oh, kinakain ng ano, ng hayop. Kaya kukunin na namin to. Binigay na na ng may-ari eh. Oh. <laughs> Oh, ito na yung saging.
You know.
Yung ibabaw, hinog na. Tingnan natin. Oh, may pangkain na kami oh. Sarap niyan.
Ba't putol yung isa?
Turon. <laughs> Guys oh. Sarap ng kain niya oh. Oh. Ayan na guys yung saging. Lilinisin muna namin yung puno. Ate, oh. Ikaw naman. Guys, lilinisin ni Diwata yung puno. Ayun muna, ta tagpasin mo muna yung natumba. Pira-pirasuhin mo muna.
Yan. Kaya na natin buhatin yan. Yung dulo. Ah, ah, ah. Ayan po, si Diwata po, naghihila po ng ano, naghihila po ng puno ng saging. May tumusok sa pako. Ito pa oh, Diwata. Alisin na natin to. Para isang linisan na lang. Linisin na natin. Hirap naman.
Lahin mo na lang yan. Sakit ah. May tumuso ka. La. Hindi marunong. Hinog na hinog na eh.
Baba mo na to. Eh. Dito. Mga dalo.
Hmm. Gago, alisin mo na tapakan.
Talaga naman eh.
Hindi marunong. Hindi ako marunong magtanggal ng ano ng saging. Hinog na hinog na.
Sa akin kahit di hinog, okay lang. Meron ba tayo dyan?
Hindi ko alam.
Meron tayo yan. Ito, nabiyak yung saging.
Piliin natin. Guys, papipiliin namin kasi hindi ko alam, hinog na hinog na iba eh. Ito na. Patay mo na yan. Dali lang po. Bigyan mo rito.
Teka lang.
Dadali na po namin guys yung saging. Marami-rami rin po ito. Tinamaan ko eh.
Ayan.
Ba, dapat yung maliit, sinama mo na, nahihinog din yun.
Hmm. Pili na kayo.
Binigay nga ron.
Kaso yung iba kasi ano,
May maliit dito.
Oh, binigay po doon.
yung talaga iba hinog na hinog.
Yung ba yung binigay doon? Ha?
Eh, madali naman pa yan yan.
Kahit alin, sige.
Eh, slide mo na.
Okay ka, hindi marunong eh, nakatatanggal eh.
Eh, secret sana yan eh. Yun, ganun ang pag ganun yan.
Parte-parte na. Pwede na kami tagi isang piraso. Oh. Ayun.
Lalamog oh.
Wala na, kakainin na nga talaga ng ibon yan.
So, eh, kaya nga, na, tinuro nga niya sa inyo. Bukas makalawa yan eh. Panigi, makikinabang yan.
Hmm. Sayang lang. Di kaysa panike, di tayo na.
Alam mo, Oh. Ang lamog.
Saging.
Oh, lambot na oh.
Yun, hinog na hinog na sila yun oh.
Oh. Sobra na nga.
Kaya nga eh.
Hmm?
Hindi na pwede pang ano yan.
Baton-baton na.
Hindi na pwede pang turon yan.
Ah, nadurog na oh.
Oh, lambot na nga oh.
Hmm.
Guys, tapos na po maglinis. Uuwi na po kami. Ang oras po ay alas dose na. At kami nagugutom na rin. Uwi na po kami eh. Tapos na maglinis. Duha tayo, ikaw, sara mo yung ano ah. Sara mo yung gate. Oh. Geng, geng. Okay guys, uwi na po kami. Bye-bye.